Ang biyaheng walang flag down, walang flag down at walang boundary. Andar na mga balita, andar na mga balita.
Sa Cavite pa rin po, ano, mga kapatid, matinding trauma ang inabot ng mga estudyante na nag-aaral sa isang public school sa Maragondon. May mga rumoronda raw kasing gwardiya sa kanilang eskwela na may dalang matataas na kalibre ng baril. Narito po ang eksklusibong report.
Dinadaan sa kalsada.
Maluha-luha pa si Nanay Tess habang kinikwento ang traumang inabot ng kanilang mga anak sa loob ng sanay pangalawa nilang tahanan. Ang nag-iisa kasing elementary at high school sa Patungan, Maragondon, Cavite, pinapalibutan ng mga lalaking armado ng mahabang kalibre ng baril. Bantay sarado ang eskwelahan kasunod ng utos ng isang pribadong kumpanya na i-demolish ito. Pasok raw kasi ang eskwelahan sa 602 hectares na nabili ng pribadong kumpanya.
Ang school daw ay gigibain na. Kaya siyempre ang mga bata, hindi mawala sa isip nila na lagi nilang ang demolisyon.
Sinubukan namin pumasok sa eskwelahan pero sa bungad pa lamang ng barangay, hinarang na kami ng mga armadong gwardya. Ang estudyanteng itago namin sa pangalang Angel, balot daw ng takot tuwing pumapasok sa eskwelahan. Nagsimula raw ito sa unang araw ng pasukan.
Hindi po kami makakapag-aral ng maayos dahil po natatakot po kami dahil po may baril po sila.
Tinatayang di bababa sa 500 ang grade school at high school students na pumapasok sa eskwelahan. Dahil dito, sumugod sa Department of Education ang ilang magulang para idulog ang umano'y tila harassment na nararanasan ng kanilang mga anak. Nagrally sila sa harap ng DepEd.
Ito isang nakatirik, nakatayo na paaralan, i-demolish.
Kung kinakailangan kaming tumira sa school para lang makapag-aral ang mga bata, gagawin namin. Alang-alang lang sa aming mga anak para mabigyan ng magandang kinabukasan.
Hinarap naman ng DepEd ang mga magulang. Nilinaw ng DepEd ang utos nila.
Hindi natin tinatanggal yung paaralan sa kahit anong lugar. Ang DepEd, pag may tao dyan, pag may bata dyan, magtatayo ng paaralan.
Nangako rin ng DepEd na mag-iimbestiga kaugnay sa mga ulat na may mga rumurondang armadong sundalo sa loob ng paaralan. Jenny Dongon, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2014.